Eh, hinukay na nila dun yung banda.
Malalim kasi maitim yung tubig doon.
Oo.
Wait, pala, hinahanap ko yung sasakyan niya na puti.
Let's go!
Baba, mabawal yan.
Ha?
Hindi ka papasok.
Oh, papasok sa Bahrain Bridge.
Truck not allowed.
Diyo ka na.
Medyo na.
Ang luwag din pala, no?
Darating man ang isang araw, ika'y bilis at di na matanaw. Tigil sa pag-ikot ng mundo, dahil wala ka na sa piling ko. Kung ika'y magmahal na ng iba,
Ay, kala ko tutulog si Kajeri.
anong halaga ang mabuhay pa?
Hello, how are you?
Dalhin mo ng araw at ang buwan,
Tayo sa
Hindi na lang nila napipinturahan to
di nasisikat kailanman.
Ayan, akyat na yan.
Kung sakaling ikaw ay lalayo, dalhin mo na rin pati ang puso ko.
Aakyat na. Ay.
Pagkat ito'y di natitibok
Yun yung ano-ano.
sa buhay na puno na ng biro.
Pababa na.
Oh, dyan na tayo.
Ang tangi ko na lang
May nakyat natin yan dati.
Hanggang dyan lang tayo.
pakiusap,
Ha?
Diyan lang tayo, tapos doon dito.
Yan lang.
saan pa man kayo o hirang,
Ayun lang. May lalaki Pasyal na si Jerry.
huwag sana
Kapag
Bahrain Tower only.
akong kalimutan
Ayan.
ang ating nakaraan na kay sarap.
Dito na kami ano, nag-exit nung ano, 2006 eh.
Iya, video mamaya.
Slow down.
Checkpoint again.
Checkpoint.
Saan tayo?
Yan, dito na tayo sa ano,
Hindi tayo akyat dyan.
Kingdom of Bahrain.
loob, Kingdom
Dito tayo. Saan ba
<laughs>
of
tayo, pan?
Diyan, dito lang, diretso.
Bahrain. Ayan.
Hindi tayo akyat dyan. Dito lang tayo, oh.
Wala.
Tower ka lang.
Hindi tayo makakatikim ang aron ng ano. Sambusa pa rin ang kakainin natin aron kung ganun. Maraming ginagawa ngayon dito guys. Mas maganda po nung nakaraan. Maraming binabago. Oo. Kagaya po nung tower na yan po. Nire-renovate na yan oh. Dati po umakyat po kami dyan oh, sa itaas. Hanap po kami ng magandang pwesto guys. Nagutom po yung tropa. Punta po kami dyan sa restaurant. Ayan guys, oh, ganda. Meron pala mas maluwag po dito ah. Oh.
Ito yung daanan papuntang Bahrain.
Ah, ito na yung papuntang Bahrain, oh. Dito lang tayo talaga sa ano, boundary. Andun na sila guys, iniwan na ako. Yan guys, yung way talaga papuntang Bahrain. Ayan oh. Ayan, susundan ko lang po sila. Ayun, meron pala sa kabila. Ayun, mas maganda pala doon kasi tabing dagat na doon, di ba? Ayun oh. Oo.
Sa gabi maganda yan kasi may ilaw-ilaw.
Pala yung nahanap ko eh, Karakso.
Video ka ng video, baka mamaya.
Ayun nga, ang lalaki oh.
Yan.
Dito tayo, pan. Hello, vlogs!
Bilis. Eh. Saan? Ayun. Uwi na kami guys. Kasi parang babagsak na yung ulan. Hi kabayan!
Ilocano nga eh.
Back to Al Khobar City.
Private. Private. Ayun no, oh, Khobar.
Yan.
Ayun, yun oh.
Yan.
Ayun.
Yun.
Yun.
Wala na, puno na yung aking ano.
Ano yung... Diba? Oh. Ganda lang tayo sa pre.
Ayan, babagsak na. Alam na alam mo pag Saudi, no, nakikita mo yung mga puno ng dates eh. Then restaurant, tapos na guys. Ayan.
Aso, oh.
Na?
Kumusta na ang iyong pag-ibig? Nakasabay sa krisis ng panahon. Bumaba ang halaga ng piso. Di kaya sumabay rin ang pag-ibig mo? Dati-rati, madalas mo akong tawagan, madalas mo akong text kahit saan. Ngayon hindi na. Alam mo, miss na miss kita. Lagi kitang kinokontak, ngunit lobat ka, lobat na ba? Ang pag-ibig mo may signal pa ba? Ako sa isip mo nakalud pa ba?